Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are right now. This is your servant will share about my testimony po. Meron po akong testimony tungkol po sa amazing things na nangyari po sa buhay ko. Pero bago ko po i-share ang aking karanasan ay mag-share muna ako ng mga salita ni Lord. Dahil sabi niya po dito sa Proverbs chapter 15 verse 3, "The eyes of the Lord are in every place, beholding the evil and the good." So beholding the evil and the good, no? Because He is the controller, God. He's control everything. And then Psalm chapter 147 verse 5, "Great is our Lord and of great power." I believe God is so powerful. His understanding is infinite. Great is our Lord and of great power. His understanding is infinite. 1 John chapter 3 verse 20. For if our heart condemn us, God is greater than our heart and knoweth all things. Remember po, alam na alam ng Diyos ang bawat sa ating sarili po, ang bawat isa sa atin, sa ating pag-iisip, sa ating puso, at kahit sa ating kaluluwa, alam na alam ng Diyos. At ganun po siya ka-amazing. Ganun po talaga kamangha-mangha sa kapangyarihan ng ating Diyos. At meron po akong testimony po. Noon po kasing ano, kahapon po, no, meron po akong favorite na pagkain na kalasa po sa atin, sa ating bansa. Ito po, banana cake po siya. At kahapon po ito, pero ang due date po niya is sa 14, October 14. Eh ngayon, October 11, ano? Dahil midnight na pala, so October 12. So meron pang ano, sa 14 pa. Tomorrow 13 and then 14. Pwede pa siya, talagang ano pa siya, no? At ito po, paborito ko po ito eh, banana cake. Ayan po, mababasa niyo po siguro yan. Mini banana cake. Cakes, no? Kasi 4 na piraso sa isang balot po. At ito po, sabi ko, minsan kasi ako ang ano, pinapapunta doon. Meron kasi isang lugar na trabaho, baga, chine-check po namin ito, yung kung tama po yung ano dito nakalagay, at saka kung walang dumi, walang hindi siya walang napasok na air or yung bang may butas. So kahapon kasi hindi ako ang pinadala. Sabi ko nga nung before po ako nag-work, sabi ko, sana ako ang ano, papuntahin ba doon sa checking area.
Sa checking area po, iba-ibang area po ang nandoon. Kasi po iba-ibang mga, yun nga, mga gawa, no? Pero ito, hindi ito belong sa amin. Kaya sabi ko sana, ito nga, magkaroon ako nito. And then, nung nalaman ko na hindi ako, yung kasamahan ko, sabi ko ay, naisip ko lang po na sana magdala siya. Pero lalaki kasi siya, sabi ko, hindi ko nakita ang doon, nagdadala siya ng ganito eh. Kaya imposible. Naisip ko lang po, hindi ko po pinagdasal, hindi ko rin po iniisip. Yung bang wish, yung bang affirmation na magdala siya, magdala siya, yung ganon, di ba may mga ganon. Minsan tayong iniisip na magdala, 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 ganon. Sa akin, iniisip ko lang na sana, pero hindi siya magdala dahil imposible. Pero yun nga, nag-break time po ako, 12 o'clock, and then isang oras yung break time ko. Pagbalik ko po, tamang-tama din sa kanya, siguro busy yung checking kasi actually hanggang isang oras lang yun, pero over siya ng isang oras, kaya tamang-tama po ano niya, yung pagdating niya, siguro mga 5 minutes lang yung late ko at nakita ko siyang palabas sa aming office na break time din siya. And then ako naman tapos na yung break time ko na, no. And then nakita ko po ito, nag-iisa lang po siya. At kunti na lang po ang naiwan. Ito at saka another. Na-amaze po ako dahil bakit walang kumuha nito? Kaya naisip ko talaga na, nilaan ito ni Lord para sa akin. Ito lang talaga para sa <laughs> sarili ko po, pero na-feel ko lang po talaga kasi tugma po kasi sa iniisip ko. Kaya na-amaze po ako kay Lord na alam na alam po niya, hindi po sa iniisip ko sa kapangyarihan ng tao, but the power of God. At ito po, siya po yan na pinaisip niya doon sa kasamahan ko na magdala, at then pinaano niya talaga yung mga kasamahan ko yung iba na huwag kunin ito ba kasi mostly na uubos na po eh. Minsan pag dumating ako ay ubos na, wala na. Pero ito po kahapon meron. Kaya na sobrang pasalamat po ako. And then today din po, bigla po talagang may nag-aabot sa akin ng grasya. Kaya I feel so blessed, no? Kahit kunting bagay po, pero masayang masaya na po ako dahil yung presensya po ng Diyos talagang naano ko na, God, you are so powerful, and pinakitaan niya po na mag-provide po siya kasi sinabi po niya na magdasal lang po tayo and faith at siya po ang mag-provide. Kaya meron pong mga turo sa atin. Yung ibang magtuturo na iisipin natin our own mind power and then magmanifest. Meron ding mga ganun, mga desire natin kasi sinabi eh, Pray and believe and it will come, no? Pero para sa akin po, yung kahit pa ganun, si Lord pa rin ang nag-provide. Kaya amaze na amaze po ako. So hanggang dito lang po, ito po ang aking share po sa video ito na God is so powerful po. At sobrang amazed na amazed po ako sa Kanya. At hanggang dito na lang po, and thank you so much for watching my videos, sa aking mga testimonies, sa aking pag-share sa word ni God. At sana po ay ma-bless din po kayo. Thank you po and never give up whatever happens sa mga trials natin. God is always with us. And even He is within us. Siya po yung nasa ating puso, di ba? Yung love the Lord. Hanggang dito na lang po. God bless and goodbye.